Sa pagtatanim po ay kumuha lang po kayo ng kanyang matandang sanga, no? Ito kagaya po nito, kukunin po natin, gugupitin natin. Ayan. So kikita nyo po, no? Ito pong isang ito, pwede nyo pong gawing dalawa, no? Ang pagkakat po nito parang slant po, naka-slant, parang 45 degrees. Iyon. So ito yung isa. Tapos ito naman ang ikalawa pa, no? Ito pong mga to, pwede nyo pong tanggalin yan. Itira nyo lang po yung mismong kanyang pinakatangkay. So ito po. Yan, kanyang pinakatangkay. So ito, tapos itong iba pang ating nakuha na to, no? Pwede pong ayan. Ayan. Ayan po, no? So itong apat na to, itutusok nyo lang po sa mga sa lupa. Kung sa bote po kayo magtatanim, pwede po sa bote o kaya po direct planting sa lupa, pwede rin po. Dito po tayo magta-transplant, ano? Magtatanim ng talilong, ano? Makikita po ninyo itong ating lupang ito, ay buwagag na lupa. Pinagtamnan ko na po itong lupang ito, no, sa iba kong mga halaman. Ang nutrients po na nilagay ko dyan dati na chicken manure o kaya po vermicast ay posibleng wala na. So kailangan po ay magdagdag kayo ng panibagong vermicast, no? Lagyan nyo po ng paunang pataba, no? Fertilizer yung ating mga itatanim na halaman. Konti lang naman po, no? 60% buwag na lupa, another 20% ay vermicast. Tapos i-mix nyo lang pong mabuting ganito. Yan, pag-halu-haluin po mabuting ganyan. Kapag nakamix na po yan, no? Itatanim na po yung ating talilong, ating halaman. So ngayon ay itatanim na natin itong ating talilong. Apat po sila, apat, ano, sa isang bote, sa dalawa, tatlo, apat. Ha? Apat. So, idiin nyo lang pong bagyan ganito, i-fit nyo lang po yung lupa. Ayan. Pag nakapit na yung lupa, ay didiligan lang po sa ating pandilig lang po, ano. Nang sa ganon ay mag-fit po, ano, yung lupa dun sa ating halaman. Yan, hayaan nyo lang po ngayon nandyan yan, yung apat na yan. Within 15 days ay magkakaroon na po yan ng panibagong usbong.
After 20 days, so yan na po, ano? May mga maliliit na po nga umusbong na daon, ano? Dito sa apat na stock na ating itinusok lang po, ano? Sa ating bote ng mineral water. So yun po, yung kanyang maliliit na usbong na daon, ating talilong. So ngayon po ay harvest tayo, no? Kukuha po tayo ng daon ng ating mga tanim na talilong.